Hello guys, nandito kami sa palengke. Mandito tirino kay aircon.
Mm.
Aircon ilang palengke. Ayan si chef. Asan kaya? Pakita pusit. Asa man pang? Mga fresh jud diri ah.
Mm.
Brato man po diri?
Mura ko gongkong guys tayo.
Oo. Oh, mga buhi jud. Hala, daghan na oh. Buhi pa kaayo ba? Crabs. Fresh kaayo sis o tarawa. Isda. Oh, isang tumpok twenty. May nahanap tong dalawa, ano kaya?
五百八十蚊兩隻唔
Adako oh.
百零蚊斤啫，就四斤龍蝦啫，咩龍蝦靚咩？新鮮啲龍蝦。
Ambot sa gipag. Oh, saman pang? O sa may kay kuya? O, ha?
Kining puwa na.
O kana na lamang mas lami na. Oo. Maya-maya? Sa isda, maya-maya? Brato lagi ang isda ron. Ha? Kiri pa. Pili na. <laughs> Anak gani. Lami na siya kay maya-maya. Layhas diri ba? Layhas. Oh, may ahas doon. May ahas doon. Tsaka frog. Asa ras kuya?
Ganito.
Pagbuntag sis, nindot diri ah.
Kini oh, kini akong ginapakaon sa Oo.
Kini permi? Panagsara man ang lola ana.
Sa kining mga bata, steam.
Ang lola na ho, lapo-lapo. Basta yung mga mamahaling isda ba?
Ano gani ko si ma'am ka?
Oh, mura lang kasi yan.
Rito ko
Oh.
Kaya daghan na ka ng manok.
Bitaw. Usa may napili iya?
Mahal mo kay pusit.
Pusit. Ayun, maya-maya binili ni papa mo. Mura, parang magkambal lang yan sila. <laughs> 'Di ba? Ma-feel ni mo no, dapat maaga din ako nag-asawa. <laughs> Eh, siya naman talaga taga-bitbit. Sabi ko sa'yo eh.
Ay.
Yes, have frog.
Ay, ang baki.
Oo, arang mahala daw ni usa ka kuan. Oh, buhi jud na. Na, kipot-kipot pa ang mata oh. Naman diri ah.
Culture siguro ni Makian.
Oh.
Ala, unsa man ni bao?
Ayun ahas oh. Ayun oh.
Ah, eel. Kanang
Ay, ay hindi pala ahas. <laughs> Ito yung ano, snake fish.
mm. Eel na siya.
Pero oh, may ahas din minsan diyan.
Kani, bao.
Sara ka makakitag isda dire nga isda sa Pinoy, sa San Malo yun.
Hmm.
Yung mga tulingan, mga galunggong, tagsara dire ana.
Kining bungkano ba mahal ba na sa
Oh, mahal na yan. O tarawa sis, tumpok-tumpok lang yan. Oh, mura pag umaga.
Pili, oh, di ba?
Oh, yeah.
Oyster na siya.
Gada ko oh. Mura no? Mura nga. Ayan oh. Asay mura, Hong Kong or dire?
Murag dire.
Oh, tarawag hipon oh lagi. Oh, ito mga shell. Suso oy, suso.
Ang oyster, oh, forty lang na siya.
Oh, ay isang isang ganyan na. Oh. Mas mura no?
Hmm. Kahit pa sila tahong dire.
Bihira lang may tahong. Ay, asa naman nanduha oy?
Wala man to kay matangkad man.
Dati nakabili kami ni ni ano dito ng frog, yung linis na siya ba? Yung linis na. two fifty ra gani oh. Di ba ko ganahan ani oy kay kanang kuan man na nila i, i tuy ahas. Ay di.
Eel gyapon.
Oh, il. Brato pagbuntag nya daghan pod mamalit.
Kay kanang bago pa.
Nakabili mi diha og frog, kanang limpyo na siya ba? Di adobo ni kuan ni chef. Oh, sis duha, duha ni oh ka pampano. Oh.
Kami ni siya kanang sabawon.
Oh, yun na oh tagsaray na ikuan diha.
Kuan man ano G G.
Oh, G G. Sa San Malo talaga doon yung mga Pinoy ano, Pinoy na isda. Wa magani bangos dire. Asa nang duha? Biskot ibiyaan ta ba?
Brato na lagi sila. Bitaw. Asa na ba sila, oy? Sa ibabaw? Ato daw ta ibabaw ta. Daghan kayo ang oyster karon, no? Daghan sila og kuan. Asa man? Usa gipalit? Katawa man na, oy. Usa man? <laughs> Usa na palit?
Palit ka na siya hipon na saan may manang hipon.
Ha? Usa man? Hipon?
Kaya mo ka kawan.
<laughs> Usa man hipon niya?
Ito sa papa. Ikaw luto.
Wag na tayo magkarne.
Hindi pa palit hipon. Di pa isa ka.
O, hipon ta. Ay, mukha na makog hipon.
Ah, kaon hindi na magsitirisin.
Maghipon ta, sinigang.
Dili mo palit alimango pa.
Wala kadaghan. Ayan, hipon, hipon. Arkan si kaso ko nila sis, kay mga tag-as. <laughs> Palit, palit na mo. Sa Leyte, daghang isla dito. Mga brato na. Yan, di ba ya sa Canigao? Di ba yung mga ganyan, no? Mga brato lang.
Mahal noon. Basta sa isla mahal ang ang tinda kay nama ka dito.
Mahal?
Pero kanang matimingan nimo na naay managatay nimo ana brato na sila. Pero kung sa mismong isla ka mo palit, mahal gyud na.
Mahal.
Kay tuwang mo palit sila.
Bibili kami ng
啊？
Tubo na sila dako.
嗰隻咧，你可以你烚熟佢點辣椒豉油，一係咧你就
Yan, pamili na dito. Depende sa kuan.
唔係就咁就咁烚熟佢 咧
Di, di pwede nang
Oh.
鮮味㗎。
dako mo gud eh.
你你淺隻嗰啲咧唔辣嘅，辣嗰隻長嗰隻咧，
Naka nagagmay. Awa, tanawa tong kuan.
Dagko to, dagko.
跟住蒸個豉油，個豉油 加少少 糖落去咧，甜甜地，跟住你蒸一陣佢，點 really good。
Mas presko pag kita na taas.
Iyo, saan man na hilabos ya?
Ha?
真 調味啊！
Hilabos mo?
姐姐你買咩食啊？都得㗎，想食咩啊？
Ikaw daw magluto eh.
Butter garlic na lang.
炒嚟嘅呢啲
Yes, may butter pa ata doon.
炒都得啊！呢個花螺
Hindi man magluto eh.
烚熟佢啊，我覺得佢
Oh, hipon, requested by Kuya.
係啊，白灼跟住
Gulay pa nga to tayo, babaw. Kasis obrato kayo, oh, sixty lang.
Uy, kana sa una di ko ko na kay lansahan ko. Kanang Imelda sa ato na isda. Kanang Imelda na isda ba kay lansahan ko.
Kanang daghan og tunog? Mana?
Kanang murag tambukon bitaw. Bo man na madalas paliton sa mga inchik. Kana bandag ko nga isda. At diha sa ibabaw mga karne na siya, mga fresh.
Dili ba tanang nanakata mga kita anak sa dagat?
Sa una sa wa pa'y mga <laughs> kuan, sige na sige na siya glutog dinuguan.
Ah.
Ah, karon ka na na may mga yuri. <laughs> Tag-as oh, tag-as og uric, di na mag di na siya magluto uy.
Ay, oo, lang ang
More isda na lang jud mi.
Ano yan, yan, yan.
Frozen. O gulayan, tas meat. Siya sa Hong Kong ba? Aron daghana dito no og mamalingki no?
Hmm, mga kukuha dito. Pwede, mamaliki man sa dito. Pero di ka, di, di ko kayo nga permente kay si mama man mama maliki.
Ah, malingki ka?
Hindi pa di kami tukod diri. Luto na tayo ng palitan? Hindi.
Para para asa tukwa pang?
Ang patang sa isda.
O lami man na.
Madawat man dahil Alipay de.
Sa? Oo, oh, Alipay pwede. Parehas ba lang mga players sis?
Oh.
Oo, dati si Chef nagko-coach yan doon sa Cavite. Siya talaga player pati Macau. <laughs> Kutob ra kos balikan. <laughs>
Pila na din eh, nga na barato.
Tukwa? Hmm, anya, ano, ako kahibaw di mo katigo mo Chinese good. Si Jis.
Sa Ah, di.
Brato. Dito.
Murag tag duha singko.
Dito, dire. Duha singko.
Oy, oy, baligya rin na bituka ba?
Na, uy.
Bituka sa manok ba?
Manok parang hindi dito. Asa ang manok?
Bituka. Gamay sa imong mama.
<laughs> Ha?
Gamay kay kag kamot. Murag kikiam imong kamot no.
<laughs> Gamay lang gyud ko kamot ya.
Murag kikiam.
Ha?
Murag kik murag kikiam ito na tag singkuan.
Grabe sa
Karon na ba kami nagkita kay karon namin nagkadiop-diop.
Kami karon karon kami nagtulo uban.
Ah, next next week sa bagay mo daw dito.
Mag next week ay Sabado jud yan di off kay ang Sunday gamay ra man ang oras. Mas ganahan na siya. Si Chef bihira na po na mag Sunday.
Si David.
O kana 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 kay pangkuan sa dugo. <laughs>
Nalutuan ko nilang lami ron kay ni, ni-request man sila na mo day off ko.
Kasi magluto man sila si Chef.
Mo ni na to kay chef kay mo'y batkuan.
Dakuas labanos ay sa sa upo.
Di na labanos oy. Sa nga na na sa ato sis kuan kanang nakalimot ko nas dila na oy. Ay, oh, na sa, sa Bisaya, di man nakaadto kaila sa ato. Kuan man na. Oo, di man natagdon, malata ra na.
Fresh kay doble ya.
O, palit na para sure.
Mas na Dugay naman ko tagluto.
Wala, wala way nagluto-luto, way stop. Yes, way luto.
Libre mo ka.
Yeah, bitbitaya. Lami atong sudan kay di off sa among kuya idol. Di na problema na pagluto. Di ko mauna mamalengke magluto. Kan sila jud. Lami na itong buhay pagkumpyanan. Di ko maka-effort magluto ko ana kay pangutana na siya kung sa iyong gusto ana ra. Muna nindot ni tagaluto lagi. Kay di na ka mag-effort. Tis nindot na rin no, dool sa bus stop, dool sa palengke.